Hi guys! So welcome back again on my channel. So ayan, tinatamad na ako mag-edit-edit ngayon, so iba-vlog na natin siya. So gaya nga na nabasa niyo sa title, feel ko kinarir ko na din talaga lahat. Paggawa ng cellphone, paggawa na rin ng relo at this time. <laughs> So yun. So dumating na yung dalawa kong parcel. This parcel, yung isa kong parcel, this is my new AirPods. So i-unbox ko siya sa inyo yan. And ipapakita ko rin sa inyo kung paano nga ba ma-detect or ma-check if legit AirPods yung nakuha nyo. Pero ito ang pinaka-point ng video natin ngayon. This is the battery of 3 watches that I got. So ito yung mga relo. So nakalas ko na siya last week. Nawalan, hindi ko na rin kasi siya na-vlog, pero nakalas-kalas ko na siya. Ayan. Tatlong relo to. So hindi to lahat sa akin. Bali, ang ginagamit ko kasi dito na relo is isa lang. Nawala kasi sa isip ko, sabi ko last week dapat i-vlog ko to, pero bigla ko naisip, sabi ko wag ko na lang siyang i-vlog, sabi ko buksan ko na lang. Pero ngayon naisip ko, sige pala i-vlog ko na lang ulit. Kakarating kasi din itong mga batteries. Bale, ang kinuha ko is tatlong battery ng relo. Ayan siya. Tatlong battery ng relo, yung mga small for analog watches. And this one naman is for G-Shock. So sa mga original G-Shock watches, pinapauna ko na dalawang battery yung kailangan nyo. Yes. Sa mga original ha, sa mga original na G-Shock. Kasi merong copy, di ba? Meron yung copy na battery. I mean, meron yung copy G-Shock watch. And isa lang ang battery nun kasi clone lang yun. Pero yung mga original talaga is 2. And this one is for analog watches naman. So what I have here is yung mga nakalas kong watch. So, ayun. So, hindi lahat to sa akin. So, ito naman is relo ng daddy ko to. Ako na rin ang magpapalit ng ano, medyo mabigat siya. Ito, papalitan din natin to. And the other G-Shock naman is relo din siya ng daddy ko. So, hindi siya sa akin. So, yan. So, dalawa yung battery. So, bali nakalas-kalas ko na silang lahat. Ayan, sayang hindi ko napakita sa inyo kung paano mag-open ng watch without scratching or nang hindi nagagasgasan yung mismong relo. So, bali ito yung relo ko. Ito yung relo ko. And regalo siya sa akin ng mami ko nung Christmas 2023. Ayan, so wala na siyang battery ngayon and ako na magpapalit. So yan, so ipapakita ko na sa inyo. Papalit na tayo. Wait lang, lilipat lang tayo sandali ng lugar.